Di na, wala na. Ganda naman oh. Ah, di, di, wala. Ah. So yun guys. Ah, good morning sa inyo. Mag-ride ulit. Another day, another ride. So magpapagas muna tayo dun sa Petron. Ah. Kanong gas? sixty-nine point ten? Okay, thank you. Yo! <laughs> Si Pai Oni. San? Oh. Pinauna ko na si Dino para siya na yung mag-lead sa atin.
A few minutes later.
Yan, paalis na tayo. Punta tayo ngayon sa, sabi nila, ang punta natin ay sa Laguna. Mga naka one fifty-five c c sila. May isang naka-Mio, pero kargado naman, one seventy c c daw yun. God damn it naman. Oh. Mga maiiwan tayo dito guys. Whew. <laughs> Yung naka-Mio na one seventy c c. Ang inang bilis. <laughs> Tayo na, iwan tayo nito guys. Hindi ko alam paano tayo hahabol nito. Dino. Ah, naiwan na tayo. Ah, sa P T T, total P T T. Ah, ano. Ayan, dito na sila. Papagas na yung dalawa natin kasama. Ah. Tara, tara, let's go, let's go.
So dito tayo guys. Papunta tayo sa Louisiana. Ay putang ina no. Ouch. So ito, binabaybay na namin yung daan papuntang Louisiana. Ngayon lang ako makakapunta dito. First time ko dito. Ano, wala na yung iba natin kasama. Pakabilis talaga eh. Abo na naman, abo na naman. Ay naku, uulan to. Ang dilim. Uulanan kami nito. Oh, ganito pala dito. Ha. Ang bano ko ah. <laughs> Hindi ko, pasa ko nakapunta dito eh. Alam, may nga po, lakas! Oh my God. Ay, nako, yun na talaga, lakas. Shit. Lakas ng ulan. Wala naman kami sisilungan dito pag tumigil kami. Yala. Larga, larga. So yun guys, tamo na wala na naman yung ulan. Bigla-biglang nabubuhos tapos hihinto. So ito guys, Louisiana na to. Ah, ganito pala dito. <laughs> Andok's everywhere. Nasaan na sila? <laughs> Bilis! Gaspol! Ah, let's go! Sa straight yun, ang sarap nun. Tapos banking. Yun, nakalusot kami! Only banking dito. Oh my God, baba. Whew! Grabe!
Oh my God, grabe naman yung bangkingan dito. Whew. Ang ganda oh. Oh my God. Oh, kita nyo ba yun guys? Ay, mataas na kasi itong lugar na to eh. Kaya kikita na naman yung mga bayan sa, sa baba. Ah, sana may magandang view tayong mapuntahan. Makita natin lahat. Ayan na guys, oh. Ang ganda. Wow! Wow! First time ko dito, talagang ang ganda. Look at that view, man! Look at that view! Pero sa totoo lang, medyo nalulula na ako dito. Ay, nakita na natin sila. Ayan, dito na kami, kakasama na ulit kami. Bilis nyo naman! Ang bilis nyo naman! Saan na kami? Saan na kami? Oh, dito na, kakain lang kami ng breakfast. Ano ba dito? Bakbak ng bakbak eh. So yun guys, ah, uh, yun, kumain lang kami. At saka tumambay kami dun sa, hindi ko tanda yung pangalan ng restaurant. Yun. Actually breakfast yun eh. Hindi pala, breakfast tsaka lunch. Yan, brunch yun, brunch. So diretso na kami sa Caliraya. Akala ko doon, hindi pala. Naiwan na naman kami ni Pijong. Naiwan na naman kami. Yes.
Nice. So yan, pupunta kami sa Caliraya. Ito na. So, right, Caliraya. Oh my God. Hihiga na ako dito. Hihiga na lang ako. <laughs> Grabe. Talagang pag sa corner, sa corners, ano ako eh. Naiwan ako eh. Ito, ang malayo agad ni Pijong. Huwag mo ako iwan ng Pijong. Tangina, wait lang. Oh, banking tayo ba? Ah, grabe, ikot. Ah, oh, sarap. Sarap naman nun. Hey!
Doon ba tayo doon? Doon tayo sa lake. Lake ba? Doon sa may lake. Doon sa may unahan, nakadaan na kami.
There you go! <laughs> Doon daw kami sa may lake. Hindi ko alam yan eh. Pero sama-sama na kami ngayon. Finally! Ang mga tao na. <laughs> Overshoot. Caliraya Resort. Ah, dito na pala yun. Oh, ang ganda. So, dyan ata kami tatambay. Ang ganda ng lake oh. So, naghanap lang ata kami ng matatambayan. Sumusunod lang tayo guys. Sila ang nakakaalam na to eh. Wow, ito pala ayos eh, ano. Wow! Woo! Sana all may O B R. Ganda guys.
Oh, meron. <laughs> Tabi, tabi po, namimigay sila ng shirt oh. Nako, inabot pa kami nito. Mahaba-haba to. Shit, napasabay pa kami dito, man. Hahay tayo. Uy, Candy. <laughs> Haba, grabe. Ay, grabe guys, inabot pa kami nito. Woo! Haba lang! Tangina! Buti nalampasan namin. Woo! Ito ata yung kabilang ano, kabilang side ng lake. Ano? Wow. Talagang namamangha ako sa mga ganitong view eh. Sino ba naman ang hindi? So yun guys, oh. Ganda naman oh. Ayan na ano. Nice.
Ay, dapat dinala ko na pala yung duyan dyan, no?
So yun guys, uh, papahinga lang kami dito.
Much, much, much later.
So yun guys, uh, tapos na kami magpahinga. Magpahinga lang kami dito sa lake. Tambay lang kami dito. Mga one hour. So ngayon kami ay aalis na. At baka kami ulanin pa.
Whew. Eh, ito na guys, sa baba. Uh, biyahe na ulit kami. Biyahe na ulit kami at kami ay pauwi na. Oh. Oh. Grabe! Banking! Huh! Napapahut na lang ako. Talagang only banking dito. Taas na naman namin. Ah! <laughs> Wala nang gasolina. Wala nang gasolina?
Wala.
<laughs> Ubus na.
Ah, balik na mabibilan.
Wala ata tayong nadaanan eh.
Wala naman tayo nadaan ng gasoline station eh.
Oh, wala.
Baka meron dyan sa baba. Walang gas? Oo, wala. Saan po kaya dito nakakabili ng gasolina? Doon sa taas na. Ah, sa bayan pa, meron doon. Meron doon sa bayan. Malapit na ba bayan? Malapit na po yun dito?
Oo daw.
Wala ka ba nagagaling doon? Kami. Sige, sige. Baka muna.
So yun guys, ah, ah, nagkaroon ng problema na wala ng gas yung Mio. Si Paps, wala ng gas. Kaya, ayan, bibili lang natin.
Pa pakalong muna.
Paano?
Pakalog mo muna konti.
Wala si Naldino.
Yung mga yung dalawa. Buti na na nagbigay doon.
Ah.
Hindi ko yung dalawa.
Oo, sige.
Diretso lang yan.
Diretso lang yan.
Antay namin kayo doon. Hindi ko yung dalawa.
Uh, sige.
Dumiretso ba yung dalawa?
Baka hinabol ni Dino. Yan. Tawag ba?
Antay namin kayo doon.
Diretso lang ano. Sige.
Diretso lang yan.
Ah. Uh, and guys, pupunta ulit ako dun sa kay Paps. At ibibigay ko tong bote ng uh, gas. Tapos magpapagas ulit siya. <laughs> Naubusan na yung naubusan na ng gas, na drain na kasi layo din kasi nito eh.
Malapit, meron.
Meron, meron.
Meron malapit.
Malapit lang.
Isang akyat lang.
Oo, malapit lang dyan.
Aabot yan.
Ah, abot to.
Yes!
Malapit lang.
Nasaan sila?
Si Pijong ano na daw, sasabihan si na Dino.
Ah, ganun.
Marurot na ata si boss eh.
Marurot nga yata si Shote.
Eh, eh di, hahabulin daw ni Dino. Hindi na nahabol, layo na.
Ang ganda nga ng bakbakan namin dyan. Bigla naman akala ko na-choke.
<laughs>
Sabi ko, ano, ba't parang nasira? Yung pala, wala nang gas.
Yun na nga, wala na.
Ang liit lang kasi ng gasoline tank ko.
Oo, yan yung sa Lucban pa, no? Yung kanina.
Hmm. Nagpagas, nagpa-full tank ako dun. two seventy-five liters lang.
Oo.
Thank you, brother.
Sige, ito bro, ulit.
You are my savior.
<laughs> Buti may malapit, akala ko malayo pa.
Magpapagas tayo dyan.
Oh.
Papafull tank ko, makakauwi na naman tayo.
<laughs> Makakauwi na yan. Tara.
Ito lang yan, ipambayan-bayan lang yan.
<laughs>
Hey, joke lang. Uwi sa kasi.
Let's go, let's go.
Makakamasagot.
Tara, tara. Yun guys, ayan, nakapagpagas na si Papsi. Tayo ay uh, dediretso na ulit. Buti na lang may malapit na ano, na gasoline station. Di na kami masyado lumayo. Kasi kung malayo yan, layo din ang babalikan eh, no? Buti na lang, buti na lang. Saan na ba tayo? Louisiana na ata ito eh. Ha. Solve na.
Ito na lang eh, walang gasolina. Ang daya kasi ng gauge ko, kahit wala nang gasolina, nakapalo pa rin siya sa full tank.
Di pala nakikita, ano.
Wow. Ay, ang bilis.
Pap, sorry, nagitgit ata kita kanina.
Ah, ah, hindi, hindi. Malayo naman.
Ganun na tayo sa'yo.
<laughs> Malayo naman.
Kala ko naipaglaro ka lang dito kanina. Sabi ko, tangina, dito na si Dino ah.
Oo, sabi ko, walang ya si, pa, si Paps eh. Pinilit ko na, sabi ko, puta, overtake na ako alanganin.
Ah. Ito, ingat. Ah, it's time. So yun guys, um, nauna na, nauna na si, si Parang Dino. Hindi na ako sinabayan. Mabilis sila eh, naiwan kami ni Pino kaya. So yun guys, uh, medyo nakapagod yung ride, pero solid naman, talagang uh, ganda. Yung, yung zigzag, yung bangkingan, ay talagang bakbak kung bakbak naman ang mga friends ko eh. Overall solid yung uh, itong ride na to. Salamat sa pag-invite sa akin. So yun guys, pauwi na tayo. Hanggang dito na lang tong video. Kung nakaabot ka sa part ng video na to, uh, thank you. Sobrang solid mo. At uh, salamat sa pagsuporta. So yun, uh, all in, signing out. Ride safe. And peace. Let's go!